So hi guys, tuturuan ko kayo ngayon ng tips kung paano mabilis dadami yung mga followers nyo sa Facebook. Ito lang gagawin nyo, susundin nyo lang to kung gusto nyo dumami agad yung mga followers nyo sa Facebook. Number 1, mag-isip kayo ng content na alam nyong papatok sa mga tao at magugustuhan nila o makarelate sila sa mga content mo. Isipan mong mabuti kung ano yung magandang content na alam mong gusto nila talaga din ng mga tao. Kasi minsan kahit gagawa tayo ng content, pag hindi makarelate yung mga tao, wala. Number 2, iwasan mong gumamit ng mga trending na music kung gusto mong mabilis mamonetize. Magawa ka muna ng mga original video na alam mong papatok sa madla. Huwag na huwag kang gumamit ng mga music na alam mo katulad ng mga trending music kasi hinding-hindi ka talaga agad mamomonetize niyan. Promise. Matagal. Minsan marirestrict ka pa or monetize ka ni Facebook. Hinding-hindi ka talaga bibigyan niya ng tools. Gawa ng mga violation dahil sa music. 3, huwag kang mag-focus sa sinasabi nilang engagement is the key. Hindi po totoo yan. Ang totoong pagko-content, mag-isip kayo ng content, gumawa kayo ng content, i-upload nyo. Huwag kayong laging nakabantay sa mga matataas na mga content creator na sabihin nila, i-follow nyo ako, babalikan ko kayo. No, hinding-hindi nila kayo papansinin. Sila lang ang umaangat, kayo hindi. Based lang to sa experience ko ha, kasi ako hindi talaga ako nag-follow. Number 4, gumawa kayo ng content araw-araw. Magiging masipag tayo. Yan po ang kailangan natin kung gusto natin maging content creator at dadami yung followers natin. Kasi kung mag-focus ka sa follow to follow or F to F, walang mangyayari sa'yo. Kung wala kang content, useless din kung marami kang followers, hindi ka rin mamomonetize. So, ang gagawin mo, mag-isip ka ng content, gumawa ka ng content, sipagan mo lang araw-araw. Number 5, magiging consistent sa pag-upload. Ha? Kailangan yan, magiging consistent ka lang. Huwag yung tatamarin ka na pag sabihin mo, ay bakit pulang-pula yung dashboard ko? Ay bakit kunti lang yung nag-follow sa akin? Wala akong views.
Titigil na ba ako? Ayoko na magpatuloy, napapagod na ako. Hindi po ganun. Wag na wag mapagod. Dahil yan ang kailangan natin, ang pagiging consistent. Araw-araw, gumawa ng content. Huwag sabihin na, ay, unti lang yung followers ko, ay, unti lang yung views ko, ay, walang nagpo-follow sa akin, titigil na ako, napapagod na ako, ayoko na, wala na tong pag-asa. No! Huwag kayong panghinaan ng loob na, ay, walang nanonood sa mga ina-upload kong video. No, hindi po totoo yan. Oo, yes. Sa una lang, kunti lang manonood sa'yo, merong 100, pinakamataas, or 4, o 5 lang. Pero, kung mapansin na kayo ni Facebook, siya mismo magdi-distribute sa mga tao, siya mismo ang hahakot ng followers para sa'yo. Kaya sipagan mo lang, yan ang sikreto sa paggawa ng content. At syempre, gandahan mo rin yung content mo, gandahan mo yung isip mo kung anong magandang content na alam mong papatok sa mga tao. Kung anong gusto mong gagawin na content, ikaw na ang bahalang mag-isip. Basta yan lang ang tips ko. Galingan nyo kasi sa umpisa lang talaga, promise, huwag kayong sumuko, huwag kayong mapagod. Yan ang sasabihin ko sa inyo. Minsan magkaka-anxiety ka, minsan may stress ka kasi feeling mo walang nanonood sa'yo. Hindi po totoo yan. Huwag kang makaramdam ng ganyan. Lagi mong lakasan yung loob mo kung gusto mo talagang mapansin at mamonetize ka ni Facebook. Kailangan lakas ng loob, sipag, at tiyaga lang talaga. Ako, umabot na ako halos 100,000 followers ko. Pero hindi ako nag F to F or follow to follow sa loob lang ng 4 months. Ang ginagawa ko, gumawa lang ako ng mga content. Tapos hindi ko akalain na si Facebook mismo napansin niya ako. Meron ako isang video na nagtrending, umabot ng 1 million views mahigit. Doon na ako nag-uumpisa na nakahakot na ako ng followers. So sa loob ng 4 months, mag 100,000 na po ako. Malapit na. Sana ibigay yun sa akin next month para naman birthday gift para sa sarili ko yun ni Facebook. Thank you. Basta sipag lang. Yan lang ang gagawin nyo. Gusto nyo rin yung ginagawa nyo. Yan lang. Thank you for watching.